Eto na, ang daming naghalongkat ng life mo. Kalakip eh, minsan kapag nandun ka sa tagumpay, talagang laging nandoon yung merong may masasabi't may masasabi mga tao na, dahil nanalo, claim na ni ganito, talagang sila kagad yung pinanggalingan.
Yes. Mm.
Pero without them knowing na yung mga naging champions pala, like sila Raven O'Malley, JM Yosures, Laika Estrella, and sina JM and Mariel Montellano.
JMDC, Mariel.
Siya pala, after niya mag-season 1 with Noven Belleza na Tawag ng Tanghalan, ang ginawa, inabsorb siya ng Showtime Family, ABS-CBN, ginawa siyang voice coach ng mga yun.
Yes. Oh.
Ginawa nila akong voice coach kasi nakiusap talaga ako kasi kumbaga from Mindanao, wala na tayong time na nauuwian.
Bongga.
So nakiusap ako, sana bigyan niyo ako ng trabaho, and I am so lucky na binigay nila sa akin yon.
Yes.
Yung pagiging coach man, masyadong malaking term na coach yan, coach.
Mm.
Pero ang experience lang yung tinuturo ko eh. Every time na, baka kasi ang dami kong frustration nung lumaban ako. So ang ginamit ko, isasabi ko sa kanila, at ikukwento ko ano yung mga naging kulang na element, malay nyo mag-work sa akin. And I'm blessed na lahat ng element na yun, nagtrabaho, trinabaho nila and it worked for them.
Mm, totoo. At saka kahit naman na nagtuturo ka, may matututunan ka rin naman, oo.
Exactly, because every day you learn.
Ah, yes, totoo.
Yeah.